Magandang araw po mga kabady, andito na naman po ako upang ibahagi ang aking kaalaman sa pag, uh, papalipad po ng drone gamit ang isang remote control. So bago ang lahat, pasok muna po, intro. Ito po yun, kung pa, ang aking tutorial kung paano paliparin ang drone gamit ang isang remote control. So pakita ko po sa inyo. On po natin siya sa drone. Yan. Yan po. Tapos, i-calibrate po natin siya dito. Wait lang. Iwan natin itong uh, remote control. Okay. So, calibrate po natin. Tapos, ito yung pang-angat niya po, yung kaliwa. Tapos, ito yung forward reverse niya. Okay. Oh, maandar na po siya. Oh. Angat muna natin siya. Okay mga kabady, salamat po. Okay mga kabady, nakita niyo po kung paano po paliparin ng isang ordinaryong drone lang gamit sa remote control. So ang advice ko lang po, sa mga beginner po, kailangan talaga mas medyo mababa lang kalidad ng uh, drone lang. Kasi pag medyo high-end na, tulad, tulad ng mga D J I, so mahirap na rin mapaandar yun. Kailangan lang uh, training talaga, lalo na sa mga mababa, mababang kalidad ng drone. Kasi pag mahangin talaga, may tendency na pwede mahatak yung drone lumayo sa ano sa mismo sa controller, hindi na siya makontrol. So at the best dyan, bago tayo humawak ng mga D J I na high-end na drone, gumamit lang muna tayo ng mga mababang kalidad. So yun lang po aking tutorial. Maraming salamat po. Huwag po kayong sawang manood sa akin mga video. Maraming salamat po. Bye-bye po.